Tuwang-tuwa ang mga loyal fans ng grupong Rivermaya matapos lumabas ang balita tungkol sa kanilang magaganap na reunion concert. Tama po, tuloy na tuloy na ang muling pagsasama-sama sa isang stage ng mga miyembro ng naturang iconic OPM rock band na sina Bamboo Manalac, Mark Escueta, Nathan Azarcon at Rico Blanco. Ayon sa ulat, magaganap ang pinakaaabangang reunion project ng Rivermaya sa February 17, 2024 sa SMDC Festival Grounds. Be a part of history as Live Nation Philippines stages its first ever OPM show with Bamboo, Mark, Nathan and Rico finally together in the country's most coveted reunion, ang nakasaad sa social media post ng Live Nation Philippines. Mabibili ang tickets para sa naturang concert simula sa November 17. Sa mga hindi pa masyadong aware, ang The Voice Philippines coach na si Bamboo ang original frontman ng Rivermaya at nilisan niya ang grupo noong late 90s. Kasunod nito, ang pumalit sa kanya bilang bokalista ng banda ay ang singer-actor at songwriter na si Rico Blanco, ngunit pagsapit ng late 2000 ay iniwan din niya ang Rivermaya. Ilan sa mga classic hits ng grupo ay ang 214, Kisapmata, LSC, Ulan at Himala. Sa ngayon, aktibo pa rin ang banda na kinabibilangan pa rin ng original members nitong sina Mark Escueta, Nathan Azarcon kasama ang isa pa nilang kagrupo na si Mike Elgar. Last year, nirelease ng Rivermaya ang kanilang single na Casino at patuloy pa ring nagko-concert dito sa Pilipinas at sa iba't iba pang bansa. Sa isang panayam ay nasabi ni Bamboo na hindi niya isinasara ang posibilidad na muling magsama-sama para sa isang concert ang mga miyembro ng dati niyang banda. "I will never say never, but I cannot imagine how we can hang out in the house or have dinner, but to play again," ang pahayag ni Coach Bamboo. Aminado rin si Bamboo na talagang matagal-tagal na rin silang hindi nagkikita-kita at nagkakasama-sama kaya mukhang imposible pa raw mangyari ang reunion concert very soon. Hanggang dito na lang po. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.